Yo, what's up, buds? So for today's video de buds, no? Adto ni migon Toledo kay mga ligo mi og asa kay tare?
Beach.
Beach. So magpadagat dito ron, buds, kay grabe na kainit ang panahon ba, no? Tapos murag kuan sa ron, buds, Eastern Sunday. So, kinahanglan kita magpahumol sa usahay, unwind. Oh, kita ka sa tami, buds, oh.
<laughs>
Oh, you see that belt bag? Hmm?
Big yata guys.
Oh, mao ning outfit na mo, buds. Check na to atong outfit, buds, oh. Secure lang ni buds kay man ni rami atong kinabuhi, buds. Tapos atong anak nga murag European. Sa na tuyo na to atong jacket, buds, kay grabe kay init, buds, motor man mi. Nya ang maguwang, buds, to man kuyog man sa kuan, buds. Sa sakyanan, so ngiunag gawas kay magmotor mi. Huwat sa sa atong agawon, buds, oh. Namahaw daan buds para busog ba, di di dali sa puton kay sa puton gani siya, buds, ug magutman.
Ug mao na ni mga unang panghitabo bads sa wala pa ta moadto bads. So sayo na kita nibangon na bads no, kay basin na makatabang og drive drive ani bads ba.
Kay wa man ta man driver sa sakyanan, guys. So are na lang mag drive drive ning Lipson, buds. Oh.
Ug mao na ni mga tawhana atong kauban diri bads no, sila si Christian, Jonas, si Vincent, si Imib. Nya kay kalit ra man nga kita ang kahayag bads. So wa na magdugay bads, nigchika na mi kay layo pa biya tong Toledo bads. Motor na bads, sa diha nga motor-motor bads, agi na taning sikat kaayo nga gitawag nila og man-made forest sa Campo City bads. Ug mao din ni resulta sa among biyahe bads no, luoy taon kay among apo bads oh, gipiyong-piyong sa kaduka bads. Maong pag-abot dayon nato ditong dapita bads, aw set up dayon ta nya sugdan dayon nato sa pag shout out og
Dara, buds, shout out.
Shout out ni Bats Abi.
James Cyril Segundo alias Saido. Adarayang kuan ba day.
Wala.
Best friend.
Si Kuan. Oh, B F F.
Best friend og best enemy. Wala na area dere, buds.
Patawag Bats.
Oh, kita.
gihawanan man ni namong mga aroma bads aron pagawas ni namong bangka bads oh.
Shout out ni Liam Me.
Ato nga mo yan. Karon kayo malos doon.
<laughs> Naningkamot na niya akong apo dere.
Abang ka diha. Yo, ito na po sa kong naong yun eh.
Dodo. Ah, ngamtong di.
Kadodong lang yun.
Daraw.
Ikaw wala
Si Agaw Mikey ug si Jinisa, guys.
Agaw Janisa.
Shout out. Mm.
Mga gani, mag-vlogger na sa daro, kita tanan.
Jonas.
Hmm, morning area diri ba jo. Man pikas side na diha sa ka-cottage og kato. Na diha ang pikas grupo sa namo. Agbot ni Bads oh. Na akong papa ba jo. Bakog lumboy murag si kuan Dungkoy Mamak. Sa si Donak Elmer. Daray. Nasa pikas side Bads. Ang among pikas grupo namo.
Ang pakwan ba, ang pakwan ba wala na bugnaw.
Ka tabangi lalong agaw. Ara daw. Uh, gaduyan na sila sa mga bata nila Bads kay family outing mo ni.
Nagyara lagi magduya. May gani graduate na taning duyan.
Ah, suroy ta sa dagat Bads. Tara Bads, duha ka cottage. Dara duha ka cottage Bads oh. Shout out.
Kasi na iway pa yun.
Connected.
Dara ang major sponsor oh, si L J Remigio.
Adara di ay.
Wana nahimba na.
Kunyara daya kay walay nagtanaw nimo day kita.
Si Amy. Shout out.
Tansin, ako pakita nimo dai tanawa.
Uh, Dudong! Segri, how are you? Okay. Hi, Isa. Okay. Are you going to beach? Bianca, nganong naa ka diha? Laom na kay na diha. Day, ay mong manghod na laom day.
Pare na ninyo do. Ila man kapyuta na.
So, darang pikas grupo no guys. Oh. Gray. Don't go to kuan ha. Jen, matuwad na ha. Ayaw kapyote kayo. Awa ba jo? Awa ba jo kita ka bats. So lahi sa dilang dagat diri ba jo? Ilang baybayon. Kuan siya grabahon. Pero dili man siya hait nga bato bads. Lahi sad. Hmm, nindot kaayo ba jo? Oh, na niagi ako ano. Mga bangka. So, kuan ni siya bads, somewhere in Toledo. Sa Lawis, Sitio Lawis yun siya bads. Sa Barangay Santo Niño. Maora na bads. Daghang salamat.
Ayaw na kalimot og like and share buds ug follow sa atong Facebook page sa Lagi Buds.
Next yun dito.
Thank you.